Hala, you deserve it.
Push my butt.
Wow, OA. Kumain ka na?
Hindi pa.
May baboy doon.
Mamaya.
Yan yung ano dito sa Repulse Bay. Yung akyat bahay gang. <laughs> Yan yung torture na aso. <coughs>
Kasi, ano yun,
Ayan na yung ano, akyat bahay gang ng ano. Tuwang-tuwa siya. Akyat bahay gang ng Repulse Bay ng ano, bayabas. Bilis, ang tagal mo. Tapos sabihin mo sa akin. Yan na.
Tatanggal, no?
Ala, butot! Nagdugyot! <laughs> Nagdugyot! Huwag kang humawak sa ano.
Dito?
Oo.
Ano ka na,
Oo, marasi.
Ano ba, naka-dito na.
Diyan ah. Ayan, ang galing. Ang galing niya ah. Tapos kukunin niya yung pinakamalaking bunga ng bayabas. Ayan na, oh, kompleto. May malunggay, bayabas. Ano pa yun nandoon? Malagkit. Bakit?
Nagkulang?
May kulang?
Nagkulang na ano dito?
Bakit nagkulang? Ayan, nagkulang yung ano. Yung tinanggalan, oo.
Ah. Ay, sabi ko, kulang kasi parang
Yung ano, di ba? Malabo, ano ba yun? Marami. Ala, tumaba ka na kasi hindi ka na makakaakyat. Ang tagal mo nang umakyat.
Picture na dito, maano, ha?
Wow! Ayan, sige. Kunin mo ang pinakamalaki.
Bumigat ako.
Kaya nga, ang bigat na ng puwet mo. Kasi naging 58 ka na. Ano nga, saan ang kukunin mo? Yung malaki lang, wag na yan. Ay, wag mong itapon. Mababasag, mababasag yan. Ala, ala. Show me.
Eh, anong gagawin ko?
Ilagay mo sa bra mo.
Kinamot!
Oo, iganyan mo yung damit mo ba? Huwag mo nang kunin yung iba, yan na lang malaki. Magtakin ka ba? Tapos yung malaki na.
Isa na lang ito malaki?
Kinain nga ng squirrel nung ano pa last week ko pa sinasabi sa'yo. Ayaw mo.
Meron pa sa ano,
Puro ka baby time, puro ka baby time. Bibitayin kita, gusto mo?
Walang maganda mo.
Uy, iba naman tinititigan mo. Maksalawahan ka talaga. <laughs> Asan na yung malaki? Ala. Ayaw? Uy, humawak ka mabuti.
Ako mahulog.
Grabe, stretching yung ano niya, oh, kamay. Grabe, ang laki. Show me, show me. Where is it? Wow! Isa pa, tingnan ko. Hindi masyadong makita. Wow, ang laki. Grabe. Sige pa, isa pa.
Saan pa?
Yan kamay mo, malaking bayabas. Ang laki, grabe. Oh, halika na, bumaba ka na.
May isa pa sana doon.
Wag na yan. Delikado yan, sira lang. Sira yan. Gawa tayo ng ano. Gawa tayo ng may supot. Pagawa tayo kay kuya.
Wala na.
Yung kalawit, sungkit, na may net. Ay! Ano yan? Gawan mo nga kaming kalawit. Yung may hook. May hook. Sayang, oh, ang dami doon, nalalaglag lang. Uy, tama na, halika na!
Tama na, wala naman ang talaga. Meron pa ba?
Ang daming mga bago. Ang sipag.
Nakikita mo lagi nagpapalit ng gamot.
Kaya nga.
Nagpapalit ng balat. Kaya, sipag niya.
Ang sipag niya. Kasi masipag din yung mga tagakuha. Ayan na, nakakuha na siya ng malaki. Oh, ayan. Ayan, ang laki. <laughs> Ha?
Ako nakita dito eh.
Wala na. Kinain na ng ano. Kinain na ng ibon. Uy, ang malunggay. Sinisipa mo yung malunggay.
Sayang yung malaki ko.
Kaya nga, wala na. Kinuha na ni Dan dito. Lumabo na, bilis. Ayan na, nakuha na yung malaki. Bayaba. <laughs> Inat. Pati pa ba naman maya? <laughs> Ay, makinis na. <laughs> Ay, gago talaga.
Ah, makinis naman yung puno niyan eh.
Buwisit ka talaga, Lod. Ay, ano ba yung bunganga ko? Naka-video.
Wala na.
Halika na! Asan yung bayabas mo? Tingnan ko dalawa. Mag-side view ka ah. <laughs> Notorious ng bayabas. Andyan na, oh. Ang laki ng nakuha na.
Kalamansi, oh.
Kunin mo. Lagyan natin ng ano, alamang. Ulam natin alamang. Doon pa sa taas, yellow. Yan. Ang ganda ng kabundukan namin. Kompleto, may papaya. Oh, saan ka pa? Oh, kalamansi, malunggay. Ano pa? Hindi ka na, Lod.
Kumain ka na?
Oo.
Ano kinain mo?
Baboy. Halika na ah. Tama na. Lalaya siguro si Pugi niyan. Ayaw man magpakain. <clears throat> Lod! Halika. Tama na. <laughs> Ang gaga. <laughs>